Hello guys, good morning. Ayan po, dahil nga po, ah, ayun, ngayon lang po uli ako magluluto. Magsasabaw naman po tayo, tinola ang lulutuin ko ngayon guys. Kaya kumuha ako, pumitas ako sa aking tanim na papaya para panghalo sa aking tinola. At sili na rin guys, ayan, kinuha ko rin po sa aking bakuran. Sa tanim ko guys, dito. Yun ang maganda kapag meron kang tanim guys. Medyo parang, ayan, balatan lang natin para hindi ko na ipasok sa loob yung ano. Dalawang maliit lang po ang pinitas ko. Yung hindi na po siya lalaki. Kasi yung iba po ay pahihinugin ko. Malalaki po siya eh. Ang dami nga pong bunga. Ayan. Dulas. Alam niyo po guys na ang bala, ang itong dagta ng papaya ay maganda po sa ating kamay. Maganda po yan pampaalis ng tawag doon, ng kalyo. Kaya nga po kahit, uh, tawag doon, kahit po marami tayong ginagawa, pero ang kamay ko po ay hindi mahalata na ano dahil po ano, wala po siyang kalyo. Talagang inaano ko po kasi yung ano na ito, dagta ng papaya, inaano ko po sa kamay ko. Ginawa, kinukuskus ko po ba para matanggal. Nakakawala po kasi ito ng kalyo. Ayan. Kaya every time na nagbabalat ako ng papaya, hindi ko lang napapakita sa inyo, <laughs> hindi ko lang napapaano sa inyo. Ngayon ko lang na ano. Ayan. Maganda po ito. Kahit marami po ano, akong ginagawa, ay hindi po halata na ano, matiga. Yung walang kalyo po ang aking kamay. Ayan. Ay, daming langgam guys. Tinola kasi si Tuntun. Inaano ko na pong huwag kumain ng kumain ng frozen food. Para ano, kasi po, alam niyo naman po, di ba, masama po yung talagang lagi na lang gusto niya, hinahanap niya na lang po laging ulam is hotdog, ham, chicken nuggets, yung mga ganun pong pagkain. Eh, alam naman po, alam na po naman natin na hindi maganda yun sa atin. Kaya, Ayan, sasabaw tayo tinola. Adobohin ko sana, kaya lang ayaw, ayaw ni Tonton ng ganun. Kaya ito pag may sabaw, kakain siya. Ng ano tawag doon. Kasi yung sabaw, gusto niya yung may kanin na may sabaw. Yung, ano, ayaw ko kung anuhin pa may ano yun na laging frozen food na lang kinakain. Okay lang paminsan-minsan. Kasi malaki na si Tonton. Five years old na, magsi-six na. Ngayong taon, sa July, six years old na siya. Mag-grade one na siya next year. Ay, ngayon pasukan na susunod. Ayan. Natin guys. Ito. Tapos na po ako guys maghiwa. Ayan, yung balat. Ilagay natin sa ano. Ayan. Thank you for watching guys. Sana patuloy niyo po ako suportahan sa aking mga video. Ayan. Malaking tulong po yun sa akin kapag ano, lalo na po yung gusto ko pong maipagamot ang aking apo. Talagang kasi tapos gusto ko siyang makapag-aral. Kaya lang alam niyo naman po na kapag ano, mag-, magastos po kapag yung gano'n. Kailangan ko pa po siyang ipa, ipagamot talaga, ipatest. Kailangan ko ma-, hindi ko pa dahil talagang ngayon ay sobrang, sobra, sobrang gipit na gipit talaga sa ano dahil maraming nag-aaral. Tatlo po yung mag-, nag-aaral ko talagang. Tapos ngayon wala akong trabaho. Nandito lang na lang ako sa bahay. Ayan. Kaya ito po yung way ko para ano, magkaroon ng income para sa aking gustong, uh, gawin, yung ipagamot yung aking apo. Ayan. Thank you for watching guys. Sana po sa uulitin. Ayan guys, tinapon ko lang po yung ano. Ayan po. Bye bye. See you next video.